Entertainment News.
Singer na si Cardi B abswelto sa assault allegations. Detalye mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Naabswelto sa assault allegations ang rapper na si Cardi B. Na-clear ang pangalan ni Cardi B sa ginanap na twenty-four million dollars sa civil trial kung saan inakusahan siya na nakalmot at nahiwa ng kanyang kuko ang mukha ng isang babae. Ibinasura ng jury sa Los Angeles ang claims ng nagngangalang Emani Ellis na nagsabing sinaktan siya ng singer habang papunta sa medical appointment sa Beverly Hills noong two thousand eight. Sinabi rin ni Ellis na kaparehong black ni Cardi B na nilait ang kanyang lahi o nagkaroon ng racial discrimination at kinalmot ang kanyang muka ng mahabang kuko ng singer habang sila'y nagtatalo. Ngunit ayon kay Cardi, agresibo siyang nilapitan ni Ellis at tinangka siyang videohan gamit ang phone nito habang pupunta siya sa doctor's office. Ayon sa mga abogado ni Cardi, nung panahong yun ay apat na buwang buntis ang singer sa kanyang first baby at nais nitong maging pribadong pagbubuntis. Dahil dito, dinismiss ng jury ang claim para sa kompensasyon. Matapos ang paghatol ay iginiit ni Cardi B o si Belcalis Marlenis Almanzar na hindi niya inatake si Ellis at wala siyang inatakeng babae. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.